Ay, nagbirada na. Yun. Uh, talsik yung tapataw. Ito mga kadintor, ang binirada ni Insan Jonathan Marimon. Uy, birada mo din eh. Pila ka na? Cinco. Yan po mga kadventure, oh, nagbibirada din. Si Cap Duy from Polomolok, South Cotabato. Wala. Uy, daga na, uy. Uy, daga na, uy. Kumpiyansa. <laughs> Yan, akala niya wala daw mga kadventure, oh. Meron pala. Yan, nakuha na po niya mga kadventure. Right guys, nakuha na niya ang pag kaduha na mong pakaon karong buntaga. Yan. Yan. Bandas ang pataw-pataw. Na dikit ng kay dire sa madirbot. Yan na. Tura. Yun. Ano yung birada? Kanina naka kanina nakakuha na. Okay, pa uh, ba kayo? Birada si Aga o Jonathan. Nakalaw na ikaw? trenta? Yahoo! Okay. Dribble ni sila kanina guys. Alright.
Sa sa.
Eh, eh, eh.
Sa sa sa.
Kota, eh, buhay pa, buhay pa oh. May kumpiyansa sa'yo ah. Muna lang ka.
Let's go, tara na, sa dagat tayo. Bit-bit ang fishing rod, ready na ito. Sa bawat huli may kwento at saya. Sam Adventure T V, astig talaga. Sam Adventure T V, taga Gensan to. Barilis, Perit, Tugnukus, let's go. Sarap ng hangin, alo ng tugtog. Sam Adventure T V, lakas ng vlog.
Kaduha na ta.
Sunrise till sunset, walang sawa. Laban sa dagat, saya talaga. Teamwork, laughter, at tunay na trip.
Yan, yan. Nina na.
Sam Adventure T V, solid na clip. Fishing life, adventure ride with Sam Adventure. Enjoy the tide from Gensan waters to sea so blue. Sam Adventure T V,
Nakadalawa na yun. Charles, gikag dayo.
the best with you, yeah.
Dublada guys.
Sam Adventure T V, taga Gensan to.
Ang dala ni Charles.
Barilis, Perit, Ugnukos, let's go. Kada huli may kwento, tawa. Sam Adventure T V, Astig talaga. Sam Adventure T V, Taga Gensan! Fishing, fun, and good vibes all the way!
Yan po guys ay loaded na loaded po si R one. Kasi kami po yung napadalan sa Hi, hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome na naman dito sa aking channel. May panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Actually guys, ngayon pa lang po tayo nakapagbalik sa pag-vlog. Kahapon po tayo nag-umpisa kasi ano po, sa pagdating po namin dito sa laot, eh medyo na sira po yung aming generator, yung dinamo, dinamo. Kaya po lubat po yung aming mga cellphone. Kaya ngayon pa lang po tayo nakapag-vlog. Kahapon po tayo nakapag-umpisa sa pag-fishing vlog. Yan po ang mga service ay nag-aariba na. At saka may mga dayo sa kay Boss Dondon Chacha. Si Kap Archie, doon na singko. Yan, nakahuli na po tayo ng isang piraso. Nya. Tapos yung isang dayo, dalawa na po yan ang kanyang kinakarga. Yung bangka ni Boss Dondon Chacha. Ang kapitan po sa bangka ay si Kap Archie. Yung call sign po nila ay Duna singko. Yan po ang isa naming service, nagbirada din. Sana po ay muli niyo po akong samahan guys sa aming panibago na namang fishing vlog sa araw na ito. Ang aming karga po na mga big tuna ay nasa ano na, treinta y uno. Yun, may nagbibirada na si Insan Jonathan Marimon. Yan o, bibirada na mga ka-adventure. Yan, tumatakbo na yung tuna. Yun. Yan si Bossing Mario, nag-aarya, nag-aantay. Pagbirada, oh. Winawakan niya kanyang buya guys, oh. Wala, wala pa daw, wala pa. Yan ang isa namin kasama na, nagbirada na. Yun. Uh, talsik yung tapataw. Ayun po mga ka-adventure, ang binirada ni Insan Jonathan Marimon. Uy, birada mo din eh. Pila ka na? Singko. Yan po mga ka-adventure, oh, nagbibirada din. Si Kap Duy from Polomolok, South Cotabato. Yahoo! Wala. Uy, daga na, uy. Uy, daga na, uy. Kumpiyansa. <laughs> Yan, akala niya wala daw mga ka-adventure, oh. Meron pala.
Guys, pa yung bira ni Doy. Yung taga Polomolok. Yan, nakuha na po niya mga ka-adventure. Right guys, nakuha na niya ang pag kaduha na mong pakaon karong buntaga. May nakakuha oh. Si Doy.
Twelve seconds later.
Alright guys, yan. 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 Padlas ang pataw-pataw. Nadikit ng kay dire sa uh, Maderbot. Yan na. Tura. Yun. Si Marvin Marimo. Duha na na niya karong buntaga. Pangalawa na niyang sibad. Naka na siya kanina. Siya ang unang nakapag-breaking ngayong umaga. At ngayon nakapagdalawa na siya. Ayan, binirada na niya mga ka-adventure. Oh. Ito, pakwan. Alright guys, birada na po si Marvin. Ikadua niyang birada. Kanina naka kanina nakakuha na. Okay, pa uh, uh, ba kayo? Birada si Aga o Jonathan. Nakalaom ikaw? thirty? Yahoo! Okay. Dribble ni sila kanina guys. Alright. Tama ni Doy. Yan po ang kanyang isda mga ka-adventure. Oh. Yan po ay pang-apat na namin ngayong umaga. Singko kaya po ito kalab? Singko? Mm? Benjingko?
Ay, isa, isa.
<laughs> Ay, ay, ay.
Isa, isa, isa.
Ay, Konsa, kay buhay pa, buhay pa oh.
Buhi, buhi.
May kumpiyansa sa iyo ah. Bunalan ka.
Nya.
Karon. Na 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 rong kadlaw na guys. Oh, di. Okay. Na na. Okay.
Kumpiyansa diri napita nga mura pa ning mati ni. <laughs> Alright guys. Abi na lang sa mati rin lang magagubot, gagubot mo na diri sa laot sa balot. Dubla-dubla ang birada ganina. Di lang kayo hayag atong suga guys, okay. three K B ra among kuan, di kadaog. Walay hayag ang pantalya na mo. Mao among suga, do duha ra ka kuan, floodlight ang nagamit mo. Bali upat tanan ay lima. Ay di man kay kadaog ang three K B. Alright guys. Niap di mga karon no. Nagdikit-dikit sa albahan. Ikapito na tong gibirada ni Insan Marvin Marimon. Birada pa siya kay naglisod ganina kay nasabot sa kilya ang iyang pasol. Wala pa ay nagbirada karon nga gutloa. Si karon taon. Among nakuha karon ikapito na tong gibirada ni Insan Marvin. Daspat ang location namo, naa gyapon mi diri sa Balot Island. Right, mga ka-adventure. Dali ni Insan Marvin. Nabitik. Uh, uh. Okay. Thank you Lord. Padulong sa kwarentahon. Ito. Yan ang ikapang-anim naming huli ngayong madaling araw. Alright. Guys, galing tayo. May dala aming isang kasamaan. Yan po, may dala siya. Galing po tayo si Archie. Yan po ang mga serbisyo, nagbibirada, tribol. Natribulan po sila mga ka-adventure. Dire kilid yo. Dire kilid, sampak.
Ay, kumpiyansa ng iyo kay shirt na.
Okay.
Ay, buk.
Alright guys, yan, nagbibirada si Obloy. Ayun. Si Ka Obloy nagbirada.
Salita.
Yan pa. Tapos nandito din sa kabila si Insan Jonathan nagbibirada. Kanina po ay nakahuli na po kami ng anim na piraso kaninang madaling araw. Ayun po ay nag may bagong hatid po kanina si Ka-Adventure Archie. Galing po ng Dayo. Ngayon naman po si Ka-Adventure Obloy. Ayahay.
Di. Ang nylon. Ay. Hindi. Nylon sa taga niya.
Kaya? Eh, kaya, kaya.
Oh, ang gas ka magingikog.
Yun dia, tanda. Uh, po yung nagbirada guys, oh, sa ribahan. Si Obloy, ito pa, nagbirada pa oh. Ayan, si Marvin po, ito dito. Tribble ni sila karon, tribble. Ano siya, kuan, oras. Alright guys, nakapag pitong piraso na kami ngayong umaga. Si Insan Jonathan, ayun oh. Siya po ang nakahuli. Yun naman si Insan Marvin ay nagbibirada na din. At saka si Kaobloy, ayun oh. Si Kaobloy. Yan, nabitoka po yung biwas. Guniti ang kuan, nylon. Na. Oh. Dito, dito ang ulo.
Hmm?
Di, diring ulo ba? So, di skilid yapon.
Hmm. Okay, okay, okay. Ito.
Ayan, kapang walong piraso ngayong umaga. Ayan pa mga ka-adventure si
Sige. Ito.
Marvin. Marvin Marimon. At saka si Kaobloy. Ayun, si Kaobloy mga ka-adventure. Oh.
Ayot.
Ayan pa, ika-walo, ika-sampu namin. Ika-sampu namin uli ngayong umaga.
Yayat butas ko
Yan, paparating po si Kaobloy.
Ano ba?
Ay, buhi.
Gira.
Okay.
Kina na kapitaw.
Tira. Kapiyam na piraso kay Obloy. Dos.
Kuring tahon.
Pin blue. Laki na, malaki.
Tahon daw tip.
Okay, ano di? Madre, okay. Na. Alright. Uh, siyam na piraso. Dito ikog. Ana, ana, ana yo. Sige, ko na.
Ay, kitip. Ano mo oy.
Laom pa? Laom pa doy. Right. Malaki-laki na.
Ha? Sa sentro.
Akin eh, sa sentro na ning isda.
Isa na maglatakan mo no.
Sarah, bukiki wa.
Ano sa di ah, bago ba ito di ba?
Bago ba na? Yung
Lah.
Akin eh, i ko na, ko nang kolor oh.
Bukiki wa.
Bukiki na, bukiki.
Mari sa sentro.
Uy, hindi.
Eh.
Tagasag, tagasag lawi.
Ah. Eh, eh, eh.
Okay.
Lah, kwinta ya.
Kita kapi.
Kwinta singko.
Lah. Koy.
Bukiki ya.
Kaya ito, Chef.
Mao ni isda sa sentro. singkwenta kapin.
Buta na ito. Bukol ka ni. Ulo din.
Bukol dai.
Naga sa sa mga baga pudri. Ah, sa sa ano sa.
Dito, daw.
Dia laom dia, mana ito?
Dito ka mo ulo.
Ah, diri siguro banti. Lulong.
Pareha naman po.
Ha?
Pareha na po.
Ade, diri oy, diri ulo.
Dulong.
Oh. Isda sa sentro.
Ay, awas ang ice.
Na. Eh, kay pawasan na ron.
Makuha butas.
Eh, kay paawasan ako dito. Alright, gikan dayo.
Ay, wala man. Ay, aday.
Sikaw ba nimo to koy?
Kuray.
Bati pa sila dire?
Wa sila dire.
Dako robloy.
Oh. Kulo na kay nasaka na karon.
Sila.
Kulo na.
Dala kay nang buntag.
Oh, si Obloy kakuha.
Bitahon, sinya siga na oh.
Si Marvin.
Eh, ang kapudong. Mami panggawas pa rilis to eh.
Trapo, trapo dong. Lang, trapo boy.
Dito?
Di alsa.
Ah, eh basi makadala ra kag duha dito. Ang gawas maka.
Di na rin. Sir, may karyahan.
Ah, wala wala na ni otro kaon.
Ano eh?
Ah.
Parilis dito.
Sig panggawas dito?
Gawas eh. Namay.
Sig ka ba nimo pakura dito?
May dayo to, do ka po.
Duha?
Kay nara gapon ra sila na.
Alright guys, may paparating po na kuan, pakura, service. Galing tayo. Okay, dasmag man. Yan po mga ka-adventure, may galing tayo si Bossing Mario, marang na po. Kabagsik. Mahalon man ay mo Bossing. Mahalon. Dito siya no kay do. Ah, dayo ini. Dito ihulog sa ihulog, ihulog sa.
Hulog. Hulog nga.
Panod, panod Bossing, panod.
Ya hulog ang iko kusing.
Alright, ikat lusing piraso. Dreo, dreo. Gikan na pugdayo si Bossing Mario, iskwido ang giko gi panguha kay mahalon.
Mm?
Blue Marlin. Marang ni siya sa amoa. Dire sa Jinsan, marang. Sige bro. Uno, dos, up. Sige.
Basta na tiil. Tiil tiil.
Sige, tel, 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 tel. Alright. Thank you, Lord. Yan, ikatatlo po namin itong Blue Marlin sa aming paglalaot po ngayon, mga ka-adventure. May dalawa na po kami nahuli nung nakaraang araw. Doon siya nakahuli oh, sa may ano, balik-balik. Ayun. Ito sa katabi lang namin sa aming spot.
Blue Marlin. Kuha na mo rong ha- hapuna. Mo na ikadusi na mo kuha rong adlaw guys. Kay Bossing Mario Tabat. Oy, sama na. Sulog-sulog guys, sulog-sulog.
Bastos na kasi yan eh.
Sulog-sulog. Kuha nang laom de chip diri. Ya, da da. Ano laom? Ditong ulo guro yo. Mm.
Mga mahalon ang kambusing.
Mahalon man.
Trentaho na ni ba?
Trenta kapin.
Ano no, trenta kape no?
Mm.
Yung Marlin. Meron tag tresa na doon.
Ayan, ayan. Yan.
Mahalon.
Ah, okay pa, sulod pa.
Kanto.